Sa isang panahon ng paglalakbay, ginto, at pag-aagawan ng mga imperyo, may isang lalaking naglayag upang hanapin ang kayamanan, kaluwalhatian, at kasaysayan. At sa kanyang paglalayag, isang bagong yugto ng mundo ang nabuksan. Siya si Ferdinand Magellan, isang pangalan na kilala ng halos bawat Pilipino. Ngunit sino ba talaga siya? Bayani ba siya? O isang mananakop? Isang tagapagdala ng sibilisasyon? O isa sa mga dahilan ng ating pagkaalipin? Ito ang kanyang kwento. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa SAYSAY. Kapag naririnig ng maraming Pilipino ang pangalang Magellan, agad itong naiuugnay sa pananakop. Sa kanya nagsimula ang mahabang yugto ng kolonisasyon sa ating mga lupain. Ang kanyang pagdating sa Pilipinas noong fifteen twenty-one ay nagsilbing simula ng dulo ng ating mga lumang kaharian. Para sa marami, si Magellan ay isang dayuhang sumira sa ating kalayaan. Isa siyang mananakop, leader ng mga banyagang naghahangad ng yaman, at naging dahilan ng marahas na labanan sa pagitan ng mga Kastila at ng ating sariling bayaning si Lapu-Lapu. Ngunit gaya ng karamihan sa mga tauhan ng kasaysayan, ang tunay na kwento ni Magellan ay hindi lamang itim o puti. Isa siyang tao, may layunin, may kahinaan, may ambisyon, at higit sa lahat, isa siya sa mga dahilan kung bakit napatunayan ng sangkatauhan na bilog ang mundo.
Pero bago pa man siya umapak sa Mactan, bago pa man siya kilalanin bilang unang dayuhan na nakarating sa ating kapuluan, sino nga ba si Ferdinand Magellan? Ipinanganak siya bilang Fernão de Magalhães noong fourteen eighty sa Sabrosa, Portugal. Isang maliit na bayan sa Hilaga. Ang kanyang ama, si Rui de Magalhães, ay isang mayor at galing sa isang maharlikang pamilya. Ang kanyang ina, si Alda de Mesquita, ay galing din sa may kayang angkan. Bata pa lang si Magellan, napaliligiran na siya ng politika, kapangyarihan, at pananabik sa dagat. Noong siya'y labing isa, nagsimula na siyang maglingkod sa Royal Court ng Portugal. Doon siya unang na-expose sa mundo ng paglalayag. At sa murang edad, natutunan na niya ang sining ng navigation at cartography. Habang lumalaki siya, mas tumindi ang kanyang pagnanais na makahanap ng bagong ruta patungong Spice Islands o ang tinatawag ngayong Maluku Island sa Indonesia. Sa panahong yun, ang spices tulad ng clove at nutmeg ay mas mahal pa sa ginto. Nang tumuntong siya sa tamang edad, sumali siya sa mga ekspedisyong Portuges sa Africa, India, at sa Malay Archipelago. Pero dahil sa isang hindi pagkakaunawaan at sa kakulangan ng suporta mula sa sariling bansa, tinalikuran siya ng Portugal. At dito papasok ang isa sa pinakadramatikong desisyon sa kanyang buhay. Ang pagtalikod sa kanyang bayan at pagpunta sa Espanya upang ialay ang kanyang serbisyo. Noong fifteen nineteen, matapos ang ilang taong pagsusumite ng proposal at paghihintay, pinayagan siya ng Haring Carlos the First ng Espanya na pangunahan ang isang ekspedisyong layong makarating sa Spice Islands sa pamamagitan ng kanluraning ruta. Isang planong taliwas sa kasunduang pang-internasyonal ng mga panahong iyon. Bitbit ni Magellan ang limang barko. Trinidad ang kanyang flagship, San Antonio, Concepcion, Victoria, at ang Santiago. At higit two hundred seventy na mga tauhan. Karamihan ay Kastila, kasama ang mga Italiano, Aleman, Pranses, at iba pa.
Sa kanilang paglalayag, nalampasan nila ang Dagat Atlantiko, dumanas ng mga bagyo, gutom, at pag-aaklas. Isa-isang nawala ang ilang barko, ngunit sa kabila ng lahat, matagumpay silang nakarating sa baybayin ng isang hindi pa kilalang dagat, na ngayon ay tinatawag nating Pacific Ocean, isang pangalan na siya mismo ang nagbigay dahil sa katahimikan nitong taglay noon. Pagdating ng March one thousand five hundred twenty-one, inabot nila ang isla ng Homonhon sa silangang bahagi ng Samar. Doon nagsimula ang kanilang ugnayan sa mga katutubo. Sa Limasawa, nakipagkaibigan si Magellan sa mga lokal, partikular kay Rajah Kolambu. Ginaganap pa nga umano ang kauna-unahang misa sa Pilipinas noong panahong iyon. Ngunit sa Cebu, ang ugnayan ay naging mas malalim. Nakipag-alyansa si Magellan kay Rajah Humabon, bininyagan ito sa Kristyanismo. At tinawag ang kanyang sarili bilang tagapagtanggol ng bagong pananampalataya. At dito napapasok ang isa sa pinakamadugong bahagi ng kasaysayan, ang Labanan sa Mactan. Si Datu Lapu-Lapu ay hindi sang-ayon sa pamumuno ng dayuhan. Hindi siya sumuko. At noong April twenty-seven, one thousand five hundred twenty-one, pinangunahan niya ang kanyang mga mandirigma upang labanan si Magellan at ang kanyang tropa. Walang kalaban-laban si Magellan sa dami at lakas ng mga mandirigma ni Lapu-Lapu. Tinamaan siya ng sibat, nalugmok sa tubig, at doon nagtapos ang kanyang buhay. Sa isang isla na hindi niya kilala, sa kamay ng isang bayaning hindi niya inaasahan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, nagkagulo ang mga natitirang kasamahan ni Magellan. Nagtangka silang tumakas, sumakay sa natitirang mga barko, at iilan lamang ang nakabalik ng Espanya. Sa lahat ng limang barko, ang barkong Victoria lamang ang nakabalik, sakay ang eighteen katao. Mula sa orihinal na two hundred seventy. Ngunit sa pagbabalik nilang iyon, naitala na nila ang unang pag-ikot sa buong mundo. Isang patunay na totoo nga, bilog ang mundo.
Ang ekspedisyon ni Magellan, kahit hindi niya ito natapos, ay isa sa pinakamahalagang kaganapan sa kasaysayan ng daigdig. Hindi lamang dahil napatunayang bilog ang mundo, kundi dahil ito ang nagbukas ng pandaigdigang ugnayan sa pagitan ng mga kontinente. Ito rin ang simula ng globalization. Kalakalan, kultura, relihiyon, at kasaysayan ay nagsimulang mag-cross sa mga karagatan. Ngunit sa panig ng mga Pilipino, hindi mawawala ang pait. Ang kanyang pagdating ay sinundan ng tatlong siglong kolonisasyon. Maraming buhay ang nawala, maraming kultura ang nasira, maraming kasinungalingan ang ipinasa, kaya't natural lang na para sa marami, si Magellan ay isang kontrabida. Ngunit kahit ganoon, may mga leksyon pa rin tayong pwedeng matutunan. Si Magellan ay hindi perpekto. Isa siyang tao. May ambisyon, may pagnanais na makahanap ng bagong daan. Isa siyang manlalakbay, at sa kanyang mga yapak, tumindig ang mga kwento ng tagumpay, pagkakamali, at kasaysayan. At kahit siya'y napatay sa laban sa Mactan, ang kanyang ekspedisyon ay nagbigay daan upang makilala natin ang ating sarili. Kung sino tayo, saan tayo galing, at bakit tayo may ganitong kasaysayan. At sa huli, kahit masama ang tingin ng ilan sa kanya, hindi maikakaila. May saysay ang kanyang kwento. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang SAYSAY.